Ito naman yung extra large na sako bag na aking ina-affiliate dyan kay TikTok. Nag-check out ako ng apat pang iba't ibang size nito. Actually, meron siyang limang sizes. So, itong nasa una, ito po yung 60 by 60. Yan, 60 by 60. Tapos ito naman ay 70 by 70. And then ito namang isa ay 80 by 80. At ang so far, ang pinakamalaki ay itong 90 by 90. So, ayan po. Yan po ay ginamit ko kaninang madaling araw sa pagla-live. At sobrang ganda po ng pagtanggap ng mga kaibigan natin dyan sa live ko sa TikTok. So, ito po yung pinapang-affiliate natin. So, napakaganda po niyang sako bag na yan dahil yan po yung modernized aesthetic na sinasabi nilang aesthetic, aesthetic. So, yan, sako bag na ang strap po niyan ay nakatahi hanggang sa ilalim. So, pakita ko lang po, hanggang dito sa ilalim nakatahi yung strap niya. So, maganda siya at matibay talaga. Glossy at saka waterproof pa. Ilalagay ko na lang po sa comment section ang link kung saan po ninyo mabibili itong extra large sako bag na ito.